Magandang umaga, guys. Andito naman tayo sa likod, no. At ito, chinek natin. Meron tayo nakita rito itlog kung kaya papansin. Ayun, mayroon na uling itlog. So hindi ko alam kung kanino itlog to, kung sino ang umitlog dito. Pero gagawin natin, eh, lalagyan natin ng tanda para lalagyan natin siya ng tanda para ano natin kung sino. Aabangan na lang natin yung kung sino ang uupo dyan. At kung dalawa sila, di lalagyan natin ng tanda yung isa at yung isa eh pero sa tansya ko, ang umitlog dito ay yung bata natin na inahin, yung kapatid ng kulay pula. Kasi di ba siya yung una na nakatapos magpisa sa kanilang dalawa kaysa doon sa matanda. So sa malamang eh siya ang unang umitlog dito. So babalik na natin doon. Ayun, nilagyan na natin siya ng tanda. So dyan na muna siya. At antayin na lang natin kung kailan niya madagdagan at kung sino yung susunod na iitlog ulit. So ayan guys. So pagka ano, follow up natin yan pagka dumami na uli sila. So maraming salamat sa panonood at thank you for watching. God bless.